Asan ba?
Ano to? Ano to?
Bahala ka dyan. Kinat.
Kinat. Kaya cutting.
Oh, dahil nahuli kami ng bus dahil ang dami namin cheche bureche sa aming pangangatawan.
Partida, di pa to naligo. <laughs>
Ang ingay mo naman! Hindi ko na kasi sinabi yun dito eh.
Oh, di pa to naligo ah. Naligo na ba ako?
Pero mabango kami. <laughs> Shabu shabu!
Kasi namin ngayon, samahan nyo kami.
Hi guys, dahil day off ng mga inday, kasama ko si Barbie Rossi.
Hi guys!
So mga bago sa channel ko, <laughs> ay, mapagpanggap.
Ayaw, di ma.
Gaya-gaya yan, wala man lang, wala man lang kami originality. So ayan po siya. Ayaw magtanggal ng jacket.
Ha?
Ayaw magtanggal ng jacket, oh. <laughs> So Barbie, saan tayo ngayon pupunta?
Kakain na tayo sa
<laughs> Kakain na po kami ng shabu-shabu. Pupunta pa po kami ng Taoyuan. Para lang mag-almusal. Ano ba tawag ng brunch? Brunch.
Oh, brunch.
Brunch.
Kasi breakfast at saka lunch.
<laughs> Lunch. Ito pala lang brunch yun.
Brunch.
Yeah, brunch.
Brunch.
So ayun na. Ito yung aming ano, tatawiran. Wala lang. Wala kasi masabi. <laughs> Wait lang. Wala pang red. Ay, ano, green. Ayan. Ay, green na. Tara na. Ay. <laughs> Oo.
<laughs> Ano, nabagag na kami.
Ay, di ba sabi bawal daw mag-cellphone?
Oh, hawak lang naman natin.
Tingin lang daw tayo. Ganyan lang. So, ayan. Tumawid ng mga piling. Mga piling.
Eh, piling anak ng kontraktor.
Oo. <laughs> Magka-cutting trip kami.
Alam niyo ba yung cutting trip?
Oh, alam niyo ba yung cutting trip? Paliwanag mo. Paliwanag mo!
Yung
Yung cutting. Alam mo yung cutting din sa school? Alam, ay, hindi ba yun?
hindi yun. Oo. Yung cutting trip kasi, di ba may biyahe tayo papunta doon mismo sa pupuntahan natin.
Oh. Oh.
Kapag naiwanan tayo, meron pa tayong ibang pwedeng sakyan.
Oh, sige, ikaw magpaliwanag. Pwede pa tayo ibang sumakay.
Sa ibang bus.
Ibang bus. Oo, tama.
Oo.
Tama!
Kaya, kaya ang tawag doon, cutting trip. Kasi dalawang beses na sasakay. Cutting.
Na dapat isa lang.
Oo.
So, hinati mo. Kinat. Kinat.
Kinat. Kaya cutting.
Oh, dahil nahuli kami ng bus dahil ang dami namin cheche bureche sa aming pangangatawan.
Partida, di pa to naligo. <laughs>
Ang ingay mo naman! Hindi ko na kasi sinabi yun dito eh.
Oh, di pa to naligo ah. Naligo na ba ako?
Pero mabango kami. <laughs> So, ayan. Anong oras yung ating bus, Barbie?
Bandang alas dose ba?
Ang ganda ng aming ano, oh.
Ganda ng aming bus station.
Yeah. Ayun.
Wala tayo?
Wala.
No, wala tayo.
Wala akong payong. Ikaw meron. <laughs> Ang damot mo naman. <laughs> Ayan yun. Hindi, hindi yan yun.
Seven one seven yan.
Dito kami mag-aantay. Dito kami upo.
Seven one seven.
seven one seven, four minutes.
Four minutes.
Pwede naman yan, di ba, te?
Wait lang, guys. Ako wala
Ayan, maghubad na si Barbie. Ay, maghubad lang siya ng jacket. Ayan na siya.
Magbubad lang tayo ng jacket para maliwanag.
Oo. Mapagpanggap, kala mo naman talaga. Ang dibdib mo, lumuluwa.
Pag-inggit, pikit.
Pikit daw.
Pag-inggit, pikit.
Sabihin mo sa mga bashers mo.
Ay, mga bata.
<laughs> So, ayun, habang nag-aantay tayo ng bus, dahil four minutes pa naman yun.
Guys, yung bra ko lumalabas. It's okay.
Saan na?
Hindi masyado. Natatakpan.
Papasukin mo.
Hey guys, ano sinisilip-silip niyo dyan? Sinisilip-silip niyo.
Alam mo yung Opalite na ano kay Taylor Swift? It's alright. Chun, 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 chun.
Sunod. Pag ganon, dura.
Ah, ah.
Ulit, ulit.
Chun, chun.
Una muna.
Ah, ulit ba yun? Sige, ulit daw. One, two, three, go. Chun, chun, chun. Hindi ka man kita sa video. Yan.
Ulit, nagpa-practice pa lang.
Ay, practice pa pala. Wala ka pala tayong music, no? One, two, three, go. It's alright.
It's alright.
Dun, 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 dun.
Paano ikot natin?
Doon.
Paano kamay papakita?
Yeah. Oo.
Ah, okay.
Pakita ka naman. Yan. Ganda-ganda mo eh. Okay.
Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Paano ikot? Ay, una.
Tapos, ikot mo yan. Okay, sagot na.
Tapos?
Ayun. Yan, gano'n. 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 Sige, kuya. Kami lang to.
Sunod doon sa na gano'n.
Tapos, di ba ganun?
Oo.
Tapos, one, two, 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 two.
Kailangan na. Seven na, seven na, seven.
Oh my God, nandiyan na yung bus namin. Bye-bye. Hindi, handa na yan. Andito na yung aming bus. Ayan, oh. So, kung may balak kayo sundan kami, sundan nyo kami. Char. Ay, tanong mo tayo kung danan nga to.
Danan na.
Ah, danan. <laughs> Marami pa akong pera. Char.
Guys, baka wala.
Dito na kami sa bus. Bawal maingay dito. Boses natin. Ouch, stop. Tama na. Bye-bye. Hi, welcome to our video. Flex ko lang yung upuan ng bus namin para kami nasa airplane. Andito na siya. Ay. Yan, bababa na kami. Ay, okay. Hindi pa siya. Oh.
Okay.
Si Sheni. Kala mo naman talaga. Makapag si Sheni. Si Sheni.
Hindi ba ko dati sabi niya may
<laughs> Ayan. Dahil nag-cutting trip na tayo, sasakay ulit tayo.
Ito yung tinatawag natin sa ating trip.
Oo. Nag-vlog kami para sa cutting trip. <laughs> Joke lang.
Paliwanag namin sa inyo kung paano.
Mag-cutting trip. Doon, doon. Ay, standard.
Bawal tayo
Oo. So, dapat tatawid tayo sa tamang tawiran.
Nasa Taiwan tayo, kaya tamang tawiran yung tatawiran natin.
Mm-hmm. Ay, nagugutom na ako. Pwede naman dito kumain na, no? Pero, tas pinili pa namin magtawid.
Yeah, para makapag-window shopping.
Yeah.
Ganda. Tignan yung mga jacket. <laughs> Ayaw ko na may isuot yung jacket kasi. Masira ang aming outfit. Oh, ganda niya, di ba? Single yan, guys. So, oo.
Baka may pareleta kayo.
G R two or Ealing or no? Oh. Bakit?
Kakalakad sa loob.
Mm. Pakita ko na rin yung bagong cutics ni Ate Rosie. <laughs> Oh, ayan. Purple with glitters yung kanyang ano, atake.
Seven minutes.
So, ayan yung, ah, seven minutes. Asan na yung ano, oras ng bus natin? Hala, ba't ganito yung sa video ko, Teo? Tingnan mo. Bakit ganyan siya naputol? Oh, no! Ano yung angulo? Hello? Bakit? Ano nangyari naman? Pero guys, hindi talaga ganyan yan. Wala, walang makita. Hello?
Sabi ko sa akin.
Ay, ko pa siya. Wala, ganun din yung kanya.
Screen, screen kasi siya.
Ah, screen. Pakita mo ulit eh.
So guys.
<laughs> Ipakita mo nga ulit eh yung video mo.
Ay.
Ay. Hello, ganyan din sa cellphone niya.
Ano siya? Against the screen. Kita naman ng...
Hi guys, photographer tayo for today's video.
Para makita naman yung focus ng ating...
Alin ba, alin ba? Oh, papapicture daw siya. Okay. Ito na yung susunod natin sasakyan na bus. Pumara na si Barbie.
Last bus na namin. G R two.
Go, let's go. Ayun, nakabunan na. Ito na yung last na sasakyan nating bus. Patungo sa ating patutunguhan. Ayan, malapit na kami bumaba. Gusto ko gusto nang bumaba, pipindot ka lang dito. Yan. Huwag kasi sisigaw ng parang, hindi uso yun dito. Sige, mauna na kayo. Yeah, dito na kami sa Korean! Makakakain na kami! Nahuli pa si Barbie. Ayan siya. So, busy-busy na naman siya sa ano, ano ba tawag yan? Business chat. Business chat. Ako, gutom na gutom na. Gutom na gutom na ako, guys. Never fear the forecast. Wow! Ang ganda. Grand opening daw. Wala kami pambili. Talaga isang lamig. Ang lakas ng hangin. Yung hangin niya may kasama. Wala, tatawid na tayo. Wala, ang lamig. Parang Diyos ko yung aking buhok. <laughs> Uy! Ang lamig! Wait lang! Magsuot tayo ng jacket!
Mamaya ko na yung damit ko sa
Ha? Wait lang. Magsuot tayo ng jacket. Kaya tayo magpagla.
Nilamig siya, nilamig.
Lamig. Lamig na ako, guys. Alam mo, makating girdle ko. Girdle. <laughs>
Si ate naka-birthday.
Naka-girdle lang ako. So, ayun na nga. At opo, naka-girdle po ako. Kasi nga, malaki po yung aking pusod. So, kung hindi, hindi ka gumagamit ng girdle, edi, goods.
Uy!
Good for you.
Nilamig ako.
Di ba?
Nilamig siya tayo.
Ikaw na sexy. Ako hindi. <laughs>
Nilamig na ako.
Di ba? Nilamig. Oh, yan, yan. Nag-jacket na siya. Nilalamig na yung kanyang ano, bundok. <laughs>
Nilalamig. Yun ang alam yung ate.
Ah. Uy, tabi.
Uy, tingnan mo yung ano, parang...
Ito. Yung, yung bibig mo! Nasa vlog. Hala! Hala!
Ano to? Uy, ano to?
Ano yan, Barbie?
Ano? Di ba kita mo to?
Asan ba?
Ano to? Oh no!
<laughs> Ang laki niyan. <laughs>
Uy, bawal naman yan.
Saan ba dyan? Bawal. Daanan talaga ng tao yan. <laughs> Bakit may yellow, may orange?
Kaya nga, alam ko brown lang yun. <laughs>
<laughs>
Alam ko brown lang yun. At itim.
Ano, ang, ang naughty nito kasama ko. Takbo! Ano nang pinagsasabi niya sa vlog ko? <laughs> Bahala ka dyan.
Tingnan mo itsura, parang no?
Oo nga. So, ayun na. Lalo akong ginutom sa pagtatakbo. Ala, lamig dito guys. Malapit na mag-winter!
Uy, papatay na ba?
<laughs> Ay.
Ay, kung isang pumunta tayo ng sa snow.
Kaya nga, punta tayo doon. Nila, ano, nila. Ha? Ano? May pang-winter na ba kayo?
Oo!
Pang snow?
Bibili ako ng boots lang. Dala ko. Punta tayo sa snow. Mag, ano, magpunta lang tayo ng...
Hindi, pagka nagpunta tayo ng snow, magdodoble talaga ako ng damit patong-patong, mga sampu.
Kaya nga, malamig daw talaga sa snow.
<laughs> Halos di ka na makagalaw.
Wala naman ma-experience tayo pag matapos ng ano.
Kaya nga, bago man lang akong bumalik ng Pinas, maka-experience man lang ako ng snow.
Makahanap tayo ng snow ba? Yung, ano yung heal the inner child?
Yeah.
Nung sa bata tayo, kala natin sa ano natin makikita.
Kaya nga eh. Tapos yung ganitong ano, season ng winter, na-experience ko na rin.
Oo.
Tapos walang snow.
Kaya lang, walang snow.
Gusto ko sana may snow.
Tayo lang may snow dito. Kaya nga, kapag may snow.
Gusto ko yung ano, nanginginig yung hanggang ngipin.
Nakaganon ka na, tapos ako ano.
Ako yung gumaganon.
Yung iba humihinga pa doon eh, doon sa may snow.
Gumaganon ganon.
Oo.
<laughs>
Yan, so tawag ka na kuya ko. Go! Uy, ay, sorry ka.
Hindi. So ayun na nga, nandito na nga kami sa
Shabu shabu!
<laughs>
Oo.
Antay na lang namin in order namin.
Wala tayo. Ay, hindi ka pala nagsasauce. Ano? Hindi ka nagsasauce.
Kuha lang tayo ng rice. Tara.
Right.
Let's go guys. Let's go guys. Sama namin kayo. Hindi, diyan lang kayo. Nandito lang. Ang bobo ko. Dahil di tayo taga rito, hindi natin alam <laughs> kung saan yung rice. Ayun.
Guys, luma na yung rice cooker dito.
Ano natin pakita yung mga. Okay na to. Guys, dito yung kuha na ng mga sauce.
Pakita ko guys.
Guys, dito yung kuha na ng sauce. Oh, God.
Guys,
Ang kulit eh. Kuha ka ng rice. Ay, ng rice. Ayan. Ay, go. Go na.
Ito yung kutsara namin sa Taiwan. <laughs> Ito yung kutsara.
Bakit ano ko dyan? Ito yung kuhanin ng popcorn.
Guys, ito yung popcorn.
Ang sabi oh. Gusto niyo ba guys? Gusto niyo? Gusto niyo? Punta kayo dito. Popcorn. Mmm, sarap. Ah.
Guys, wala na. Wala na. Ubos na.
Tara guys. Pwede tayo ng popcorn at kape. Oh, pinuno na niya. Ay, gusto mo magkape? Ah, yan pala yung sugar. So, kakain tayo ng marami yung girdle natin. I-adjust natin yung girdle natin. Oh my God. Paano kumain ng mayaman ng shabu-shabu? Paano?
Una. <laughs> Lulutuin muna natin. <laughs>
Ano yung show? Cooking show pala to. So, ilalagay na natin itlog.
Wow.
Hindi mo, Barbie.
Guys, di ako kumakain ng tubig. Hindi.
Oo, pero lahat. Oh my God, mapuno na yung aking bowl. Yung lahat ng ayaw niya, inilagay niya dito. Ayan na, yung,
Dalawang malaki lang naman.
yung mga ayaw niya dyan, inilalagay niya dito. My God, Barbie. Sa aking punong-puno na. Ayan na ba?
Hi guys, libre ice cream dito.
Ate, magkano po?
Pwede lang isang ganito.
Isang, isang scoop, twenty?
Uy, uy, ang sarap oh. Guys, oh. Ooh, ice cream.
Ay, ang galing dumila. Ay, super start. Mm, sarap. Mm. Mm.
Guys, ang sarap ng ice cream.
Oo. <laughs> Ayan, busog na mga person.
Grabe, gusto ko person, no?
Oo.
Pati ito busog.
<laughs>
Pakita ko yung
Versus my chan.
Yeah.
Libre lae. Bakit ba?
Bakit ba? Busog kami.
Busog ako. <laughs> Ay, hindi na umi-effect yung aking girdle.
Wala.
Sorry ko na to sa Shein.
Ano siya mo in order? Guys, ang ganda ng panahon ngayon. I love
True. Bigay ito niya, ano eh, regalo to sa kanya, no, ni Rina, ako yung nabunot niya, ano din, last, uh, last year, na Christmas party natin. So, ito yun. Hi, Rina! Thank you sa damit. Parang wala nang karapatang tumaba dito eh.
Oh my God, baka
Outfit check. Yun. Ay, ito tayo TikTok. Yung, ano yan?
Ano yan?
Hindi ko nakaharap na ng ganyan. Halata pa? Oo, halata. Laki yan. Parang may buntis na. Ala, parang buntis na ako. Panagutan mo to! Panagutan mo to, Son! <laughs> Teka.
Just keep pushing on, 'cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna
Update guys, pauwi na kami.
Bagsak ang person. Kaya inaantok na ako. Marami tayong gagawin.
Pasok bukas.
Bukas magluluto pa ako.
Bye-bye.
See you next vlog.